Dadasal na si sir.
Oo, alam ko na mangyayari. <laughs> Lord.
Lagay mo yung kamay mo sa tiyan.
Oh. Si sir, may pagka-Alex Tubio din eh. Nanggugulat eh.
Sabi ko sa'yo, idol ko eh.
Nag-count ng one, two, three, pero one pa lang eh.
Okay, dahan-dahan kang lumingon. Dito. Okay, kanina, hindi yan sumasagad. Kabila.
Iba pa rin pala tayo pag sa ano na nasa personal.
Diba? Ang haba nun, sir. Ah. Ang haba nun, sir.
Sarap sa pakiramdam. Mawala yung ano sa likod ko. Feeling niya kasi nangangalay pa talaga to. Ay, wala na.
Naubos na, no, sir? Papaganin pa natin yan, sir.